So ito nga, no, ang aga pa na balitaan ko na yung head security ng Vice President is tinanggal, no, sa kanya kasama sa mga kasamahan niya at pinalitan naman ito. Pero ang ugat ng pagtanggal is, yung reason ng pagtanggal is, kung naalala nyo yung kaguluhan nung dadalhin si Lopez sa hospital, no, so yung sa ambulance, ganyan-ganyan. So may nangyari doon na tulakan. So ito lang yung ano eh, yung issue dyan is yung ang pangit dito sa kay Sara is batas yun eh. May order, itong mga kapulisan nagpa-follow lang, no, sa order sa kanila. Pero siya, meron siya sariling pag sinabi niya hindi, hindi. So syempre, yung kanyang mga personal bodyguards is gusto din sumunod sa kanya. So, ang nangyayari ngayon, batas laban sa batas, no? So, kung ikaw pulis, hindi ibig sabihin na dapat meron kang tawag nito, yung critical mindset, no, na kahit escort ka niya at alam mo merong batas na ini-implement, merong order ng korte, eh dapat sundin yon or order ng ano ba yun, sa Senate ba yon o dapat susundin yon, hindi yung dahil vice presidente siya, no, eh kung sasabihin niya na ganito at alam mo yung hindi yun yung batas, eh dapat hindi ka mag-object mo doon, di ba? So, dapat ikaw pa magpapaliwanag to. So, ang nangyari is hindi ganon. So, may mga tulakan nangyayari. So, ganon. So, wala, abangan natin. Marami pang dramang mangyayari.